Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 18 ng Hulyo, 2025, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:21 ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa posibleng pag-aresto kay Bato dela Rosa. Opo, ang title ko po ngayon ay PNP Chief Nicolas Torre on Possible ICC Arrest Order for Bato dela Rosa. It is hard to preempt what can happen. Ayan po, ano. Oo nga naman, ano, hindi natin hawak ang kwan ang panahon eh. Opo. May mga balak tayo kung minsan o may mga inaasahan tayo pero kung minsan hindi natutuloy po, ano. Kaya tama yan, ano, it is hard to preempt what can happen. Pero ang sabi ni Bato dela Rosa, kaya nga naisipan ko na mag-vlog po ngayon, ay ang sabi niya ay do not commit the same mistake again, sabi niya eh, on the arrest of Rodrigo Duterte. Sabi niya, kung aarestuhin daw siya, ang ibig niyang sabihin, kung aarestuhin daw siya, ay mistake na naman yun. And the government or the government of Bongbong Marcos must avoid to commit the same mistake. Ay ang masasabi ko lang po dyan ay hindi naman mistake yun eh. Opo, kasi may court order po, International Court, ICC. Kaya hindi po mistake yun. Ngayon, kung ipipilit nila na kailangan dumaan muna sa local court, pwede naman yan. Pwede naman, pero dapat ay ayusin yung batas, linawin. Kasi ang nakasaad po sa kwan natin, sa konstitusyon, ay kahit na ba prinsipyo lang yon o general principle na tayo ay nag-a-adhere sa international court o international law or international decisions ng mga korte, hindi ba? O nag-a-adhere tayo. O kaya nga yun ang sagot ko dun sa panukalang batas ni Imee Marcos na ang sabi niya po ay yung rendition, ano ba yun? O ay extrajudicial rendition, sabi niya, ay iwasan na ibigay ang isang Pilipino o isang tao o citizen ng bansa, ibigay sa foreign jurisdiction. Ay <laughs> magkwan po yan, magkumplik yan sa saligang batas. Opo, kasi nga tayo ay sumusuporta sa international law at saka sa mga desisyon ng International Court. Yan nga, yung ICC. Ngayon, kung papaano niyang patutunayan yan, ay sa bagay po, gumamit na siya ng ibang salita po eh. O, yung ginamit niyang salita ay extraordinary rendition. Ayon po. Ay, ganyan po talaga ang kwan eh. Ganyan po talaga ang propaganda. Opo. Gagamit ng ibang salita na medyo alanganin, hindi ba? O gagamit ng ibang salita para lilituhin lang ang tao. O samantalang napakalinaw nakasulat sa ating konstitusyon na we adhere to international law and international court decision. Ayan po, nag-a-adhere po tayo dun. Ay ito naman, ay ginamit naman niya extraordinary rendition. Ay simple tama kasi nga word niya yan eh. Oh. Bawal ata daw ang extraordinary rendition. Ay i-define yan. I-define mo muna. Approve sa akin yan. Approve yan. Kasi nga ay iba ang ginamit eh. Hindi naman niya gagamitin na we discourage international law. Oh. Hindi pwede kasi nga ay at lahat po ng bansa ay nag-a-adhere sa international law. <laughs> Oh, yan po ang general principle and guide ng mga sumusulat ng mga konstitusyon. Kasi, ay bakit nga naman nasusulat ka ng konstitusyon ay lalabanan mo lahat ang bansa, <laughs> hindi ba? Hindi ba? Oh, ipagpatuloy ni Imee Marcos yan. Ipagpatuloy niya at ilaban niya yan. Pero dapat ay i-define niya ano yung extra judicial, ano?
Extraordinary rendition. Oh. Pero sa akin, sa salita pa lang ay approve na sa akin yan kasi nga, yun ang ginamit niya eh. <laughs> At yan ay kaugnay din po dito sa mangyayari kay Bato de la Rosa na kung saan siya ay huhulihin. Oh, huhulihin po yan eh. Ngayon ay nakasulat po kasi sa Biblia, there is a time for everything and a season for every activity under the sun. Ayan po. Kung talagang huhulihin yan at nakatakda na yan o makukulong yan, ay mangyayari po yan. O. At ako, naniniwala ako na 100% mangyayari. Kasi nga, Biblia po ang gagamitin ko. Opo. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? At pasalamatan sila, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Lavier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Belia Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavires, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maroda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obriac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan.
Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Agong, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo, no? Ito po ang Bible verse na gusto kong i-share sa inyo. Ito po ang reason bakit ang mga tao ay napupunta dyan sa ganyan, sa kapahamakan o sa distraction o sa yung nagiging kwan sila palalo. Opo. Ito po ano, 1 Timothy 6:9 hanggang 10. Ito po ay patungkol sa love of money na sinasabi is the root of all evil. Ayan po ano. Bakit ba humantong dyan sa ganyan? Ay ang number one na reason dyan ay yung love of money. Opo. Those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many sorrow. Ayan po ano, o dito nakasulat, pierce themselves with many griefs. Ayan po. Yan po ang katotohanan dyan. Because of the love of money, some people eager for money have wandered from their faith. Inabandon na nila yung faith nila eh, o yung paniniwala nila dati. Kahit na kasi papaano yung magulang natin ay naturuan tayo. Kahit papaano po yan. Pero habang tumatanda tayo ay siyempre nakakakuha ng posisyon, hindi ba? Nakakakuha ng mga pabor. Naiiwan na yung turo sa atin. Ako naniniwala ako na ang matatanda ay dahil sa eksperyensado na yan, ang itinuturo ay kabutihang asal. Lalo na yung mga malapit ng mamatay. Opo. Ay pero nga ay naiiwan yon.
Yung paniniwala noong bata tayo, naiiwanan na kasi nga of the love of money. Ayan po. Kaya ganyan yan. Ngayon, secondary lang siguro yung posisyon o yung kapangyarihan. Pero kasama po din yan. Kasi the lust of the flesh po eh. The pride of life and the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Tatlo po yan eh. Oh. Yung kapangyarihan ay siguro yun yung the pride of life. Kaya ganyan, nagiging palalo sila. At umaabot nga sa ganyan, humahantong sa ganyan. O sige po ano, ngayon ay ito ngayon ang reason ko naman, mga kababayan, mga minamahal, itataas ko lang po ha. Ito naman po ang reason ko na kinuha ko sa Biblia, bakit pananagutan nila yan o sisingilin sila ng tadhana o sisingilin sila ng Diyos. Opo. Ito po oh, Leviticus 24 verse 17, anyone who takes the life of human being is to be put to death. Yan po nakasulat eh. Oh. At ang salita po ng Diyos ay hindi nagbabago. Leviticus 24 verse 17, anyone who takes the life of human being is to be put to death. Kaya yan din ang mangyayari sa kanila. Ngayon ay ang tanong nyo siguro ay bakit yung iba? Hindi naman. Ay hindi lang natin alam o kaya ay hindi natin nakita. O. Pero may ganyan po na nakasulat na anyone who takes the life of human being is to be put to death. Ay ang dami po na tukhang eh. Ang dami po na extrajudicial killing. Oh, ang dami. Yung inaamin po ng kapulisan, 6,000 ata o 5,000. Pero ang bilang na ng mga citizen, yung Citizen Watch, ang bilang na ay nasa 30,000 na. Oh. Ay totoo siguro yun kasi may mga pangalan eh. Oh, at may mga, siyempre, inaayos nila yan eh. Oh, ilan bang namatay dyan o nung isang araw, hindi ba? O, umabot ng <laughs> ang dami na po niyan. Ang dami na. O, ito naman sa Numbers 35 verse 30 at saka 31. Ito rin ang isususog ko doon sa bakit pagbabayaran nila yan. Opo. O, hindi po tayo o hindi sila makaiwas dyan. Ito po ano, Numbers chapter 30 verse 31, 30 hanggang 31. If anyone kills a person, the murderer is to be put to death on the testimony of the witnesses. Witnesses po ano, hindi pwedeng isa. But no one is to be put to death based on the testimony of only one witness. You are not to accept a ransom for the life of a murderer who deserves to die. He must surely be put to death. Ayan po. Ayan po ang nakasulat. O, hindi raw pwede ang ransom o yung tutubusin, hindi pwede. Ay siguro kung nakadisgrasya ka na hindi mo <laughs> sinasadya, pwede yun. Alam ko mayroong ganun eh, na hindi mo sinasadya na napatay mo yung tao, ay pwede yun. May pwede mo sigurong yung ransom. Pero yung talagang pinagplanuhan o kaya yung habitually o kaya ay talagang fully aware, ano, yung intentionally at saka kwan nga, stubbornly, hindi ba? Stubbornly sila noon eh. Hindi ba? Binabawalan na sila eh. <laughs> Itinutuloy pa nila eh. Oh. Ayan nga ngayon ang mangyayari. Pagbabayaran po nila yan. Oh. Yan lang po ano. Kaya ako naniniwala ako na huhulihin yan o makukulong yan. Oh. Pati ito si Kwan. Siguro bandang huli, ito si Bong Go. Oh. Ay kaya nga doon sa isang comments ko doon sa YouTube, kasi may nagsabi ay maswerte si Duterte dahil senador makukulong para sa kanya. Oh. Ay oo ka ako. Sinagutan ko. Ay pero masakit yan kay Bato de la Rosa. Kasi senador siya eh, tapos makukulong siya. O isang senador makukulong dahil kay Duterte. O ay masakit yon sa kaanak nung makukulong, hindi ba? Ay senador eh, hindi ba? Ayan po. Yan po ang kwan eh, yung poetic justice po eh. Napakataas na tao, isang senador, hindi ba? Makukulong lang dahil kay Duterte.
Ay wala tayong magagawa dyan. Kasalanan po nila yan. Kasalanan nila yan. Hindi natin kasalanan po yan. Ano? Lalo na yan na stubbornly o willingly or willing-willy sila, hindi ba? Willing-willy sila na pumatay noon. Ayan na nga, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana po sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at may nakuha tayong wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.